Magandang araw, mga ka-CC! Kumusta kayo? Sigurado akong marami sa inyo ang mahilig sa buko, lalo na dito sa ating magandang Cagayan. Sino ba naman ang hindi maakit sa sariwang katas at malambot na laman nito? Pero alam nyo ba, may nakakatuwang tanong ang dumating sa akin kamakailan. Paano kung buko lang ang ating kakainin at inumin araw-araw? Interesting, no? Sige, sama-sama nating alamin. Una sa lahat, napakayaman ng buko juice sa electrolytes. May potassium, sodium, at magnesium ito na talagang nakakatulong para hindi tayo ma-dehydrate. Bukod pa riyan, mababa ang calories nito at halos walang taba. Kaya nga perfect ito sa mainit nating panahon. Ang buko meat naman, grabe! May healthy fats ito na tinatawag na MCTs na nagbibigay ng energy sa ating katawan. May dietary fiber pa para sa maayos na digestion at may bonus pang vitamins at minerals. Pero mga ka-CC, heto ang catch. Kung buko lang ang kakainin natin, medyo may problema. Sa unang ilang araw, baka okay pa tayo dahil sa hydration at energy na makukuha natin. Pero pagdating ng isang linggo, doon na magsisimula ang problema. Mauubos ang protina sa katawan natin, hihina ang ating muscles, at babagal ang recovery ng katawan. Kulang tayo sa essential nutrients tulad ng vitamin B12 at iron. Mas malala pa, pwedeng magkaroon ng sobrang potassium sa katawan na maaaring makaapekto sa puso at bato. Kung magtatagal ng buwan o higit pa, siguradong magkakaroon tayo ng malnutrition. Hihina ang immune system natin at mas madali tayong tatamaan ng sakit. Hindi po biro yan! Kaya nga mga ka-CC, kahit gaano kasarap at kahit gaano ka-healthy ang buko, hindi pwedeng ito lang ang kakainin natin. Parang pagmamahal lang yan, kailangan balanced. Dapat may iba't ibang pagkain tayo para makuha lahat ng nutrients na kailangan ng ating katawan. Salamat sa pakikinig, mga ka-CC. Kung nagustuhan niyo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share sa inyong mga kaibigan. At syempre, i-ring ang bell para updated kayo sa susunod nating mga episodes. Hanggang sa muli, ingat po tayong lahat.